Magandang hapon po sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, tayo nagbabalik dito sa aking munting channel, Samuel Soriano TV 29, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig, pangongolekta ho ng barya. Kaya ho tayo nandito, nagsiselling ng kanilang mga halaga. Ayan po. Magandang hapon po sa lahat ng aking mga subscriber, kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa inyong lahat at maraming maraming salamat sa aking mga subscriber. Yun naman pong mga nanonood na senior citizen, kung saan kayong dako ng mundo po, God bless din po and keep safe sa inyong lahat. Yun naman po nanonood doon sa aking FB page, Samuel Soriano. Ayan, yung mga naka-follow sa akin, maraming maraming salamat sa inyo. Yun naman pong hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel at gusto nyo ang ganitong mga topic po about coins, ayan. Aanyayahan ko sana kayo at malaking tulong na inyong gagawin tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ang pag-usapan po natin ngayon ay pera po natin. Ayan, year 1967. Makikita nyo po ang isang imahe ng isang lalaki. Ayan po, nakaharap po sa kanang bahagi. And then ang kanyang pangalan malapit sa kanyang baba. Siya po ang ating dakilang bayani na Marcelo H. del Pilar Indin, 50 sentimos. Sa 50 sentimo. Pagkaharap po, harap yan. Makikita naman natin ang lumang selyo ng ating BSP. And then, isang leon at isang agila. Nakabukang pakpak, oh. And then, tatlong bituin. And then, Republika ng Pilipinas. In the year 1967. Ayan, yung simbolo po niyan ay aking sasabihin. Yung leon po dyan ay nakasimbolo po ng Espanya. Yung agila po ay simbolo po ng Amerika. Yung tatlong bituin dyan nakasagisag sa atin yan tulad ng Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan po. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya. Issue po, Philippines po, period, Republic, 1946 up to date po. Type, standard circulation coins, years, 1967 hanggang 1974. Value nito, 50 centimos Marcelo H. del Pilar. Currency, piso, 1967 up to date po. Composition po nito ay nickel brass. May bigat po itong 8 grams. May haba po itong 27.5 mm. May kapal po naman itong 1.95 mm. Hugis po, bilog. Orientation niya, coin alignment. Itinigil ang paggamit nito noong January 2, 1998. Number N-4515. Reference number KM-200. Kung na kanyang nasa likod po ay Coat of Arms of the Philippines. Ito pong year 1967, ito po ay Philadelphia Mint. Hindi po gawa dito sa atin. Philadelphia Mint po ito, pinagawa ng ating bansa doon sa Philadelphia. Ito po ay 41%. Kung ilang piraso naman ang pinagawa dito, ito po ay 20 million. May price na po ito doon sa ating numista.com, yung kanyang very fine, 26. Extra fine, 50, almost uncirculated, 50. Ang circulated nito ay 50 pesos din. Dako naman tayo sa kanyang presyo. Ayan po.
Doon sa ebay.com po na platform, ayan, may nakita ho tayo nagbebenta doon ng $7.20. Mayroon din tayo nakita doon na $2 and then 172 pesos. Sa Numista po, nakakita ho tayo ng $5 doon na nagbebenta. Sa Carousell PH naman po, nakakita ho tayo nagbebenta doon ng 325 pesos. Nasundan po ito ng 350 pesos. Ayan lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless.